Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay nakapagdesisyon na ang ating bidang si Tanggol na ngayon ay tatakbo na nga siya bilang isang vice mayor ng Maynila at nasabi nga niya dito sa kanyang pamilya ng mga Montenegro na tatakbo lamang siya bilang isang vice mayor ng Manila kung kakilala niya ang kanyang mga kaalyansa. At dito nga ay pumunta na ng San Dimas, Quiapo, ito ngang ating bidang si Tanggol at kinausap nga si Chairman at sinabi nga niya dito na siya ay tatakbo bilang isang vice mayor ng Maynila na siyang ikinagulat naman nito nga si Chairman dito nga sa San Dimas. Ngunit nahimasmasan nga ito sa sinabi ni Tanggol na ang kinakailangang maupo ay alam kung ano ang kinabubuhay ng mga tao nga dito sa ating lungsod na siyang nagpagising sa diwa nitong si Chairman, kung kaya't dito ngayon ay saludo nga si Chairman dito nga sa ating magiging vice mayor ng Maynila na ngayon pati si Roda ay nakausap nga nitong si Tanggol at sinabi nga niyang kinakailangan nating baguhin ang buhay ng taga Quiapo at mga taga Maynila, kung kaya't dito ang gagawin ni Tanggol ay isang magandahang at pangmalawakang charity na siyang makakatulong sa kanyang mga kanayon dati nga nung siya ay namumuhay pa dito nga sa San Dimas at kung gaano nga niya naranasan ang hirap ng buhay, kung kaya't ngayon tatakbo siya bilang isang vice mayor ng Maynila ay babaguhin niya ang Maynila at tutulungan niya ang mga nararapat na tulungan bilang isang vice mayor ng Manila. Ngunit ito namang si Olivia ay meron nga siyang masamang balak nga dito sa ating bidang si Tanggol. Ang alam nga nitong si Olivia ay kakayan-kayanan na lamang niya itong si Tanggol na paikutin sa kanyang mga palad. Walang kaalam-alam ito ngang si Olivia na mas matalino pa pala itong si Tanggol kumpara nga sa kanya kung ito ay mag-iisip. Kaya't dito nga ay nakipagplastikan na lamang ito ngang si Olivia kay Tanggol dahil nga sa kanyang hangarin na maging isang mayor, pero walang kalam-alam si Olivia na pagdating ng panahon ay patatalsikin na siya ng mga Montenegro at tanging si Tanggol na lamang ang tatakbo bilang isang mayor ng Maynila. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, Paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!